Disclaimer lang po guys sa video aking i-upload guys. Ito ay sa aking pananaliksik about sa kasaysayan ng bayan ng Binmaley guys. So, umpisa na natin. Yan. Kasaysayan ng bayan ng Binmaley. Nagsimula ang katawagang Binmaley sa tatlong paniniwalang alamat. Una, ang salitang ito ay nag-ugat sa lugar na naging bayan matapos nahiwalay sa Binalatongan na ngayon ay barangay na ng San Carlos City. Noong 1591, naitatag na bilang bayan ang Binmaley bago pa man ito nagkaroon ng sariling parish sa ibang tala. Una itong nabanggit sa Actas Capitulares noong 1614 na itinuturing bilang bisita ng Binalatongan na naging bahagi naman ito ng bisita ng Lingayen noong 1623. Nakamit ng bayan ang pagiging independent parish noong 1627. Sa kasalukuyan, ito ang tinaguriang Aquaculture Center of the North.